Guys, good morning, good morning. Tamo guys, oh, ayos ko. Oh, pupunta ako ngayon dito sa kabundukan ako ngayon. Palusong ito guys, palusong yan oh. Yan. Palusong ito. Ah. Okay. Yan guys. Good morning, good morning po. Mababaw ang ilog. Diyan po si Lolo Kidlat tatawid. Ha? Kapit-kapit lang ay madulas ang lupa. Hey guys. Good morning sa inyo dyan. Si Lolo Kidlat. Aray ko. Maglilinis na naman ng kabundukan. Yan guys oh. Ilog oh. Yan. Yan. Whew. Ah. Buti na lang naka-attire ako ngayon ng pang, ayan oh, pang farmers diretso buta. Oh, tawid na ako ilog guys. Ha. Yun. Ito ang ilog. Yan guys, tingnan nyo lote ko. Yan. Yan lote ko. Napabayaan na. Yan. Marami lamok. Yan guys. Ah. Yun oh, taas-taas ng kabundukan. Okay, lalim. Lalim guys. Ah, alam ko, ay dulas, putik. Yan. Tamo, malaking tulong itong buta ko. Ha. Ah. Okay guys. Yan mo. Santol ko naubos na. Yan. Ayan. Ubos na. Okay. Okay guys. Oh, nakalalaglag santol. Oh, giba na kubo ko. Huh. Okay guys. ten four, ten four. ten four, ten four. Ha. Kape ko wala na bunga.